Mula sa mensahe ng isang netizen, tinatanong niya kung meron na bang ginawang hakbang si Senator Imee Marcos para sa mainit na usapin ng mental health sa mga kabataan. Alamin sa Siyasat Presents Track Record.
Sa ipinadalang mensahe ng isang netizen, tinanong niya kung si Senator Imee Marcos ba ay may naisagawa ng hakbang para i-address ang mental health ng Filipino youth.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, ipinahatid ni Senator Imee Marcos ang importansya ng mental health sa Pilipinas sa ibinahagi niyang karanasan bilang gobernador noon sa Ilocos Norte, kung saan sa loob ng anim na buwan ay higit labindalawang teenage suicides ang napabalita. Kung kaya naman isa sa mga iminungkahi ng senadora upang solusyonan ito ay ang paghingi ng assistance ng mga O F W at mental health professionals na ibinahagi ang kanilang personal na mga karanasan. Kabilang din dito ang pagpapalaganap ng peer-to-peer counseling sa mga kabataan sa pamamagitan ng pagkakaloob sa mga psychiatric nurses na magsagawa ng workshops. Bukod pa riyan ay ang suhestyon ni Senator Marcos sa Department of Education at Commission on Higher Education na paramihin ang bilang ng mga taong kwalipikado sa mental health field sa paraan ng pagbibigay ng budget sa mga guro na interesado sa guidance and counseling. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.